Kababoy. So bibigyan ko po kayo ng update regarding po kung ano ba talaga ang nangyari sa kulungan na ito. Sa totoo lang po mga kababoy, ito po ay ginawa noong 2018. At ito po ay nilagyan namin ng baboy noon. Ito po ay baboyang walang amoy. So lahat ng po ito, dito po is meron po ito mga rice hull po noon. Dito po yan lahat. So dito po kami noon nag-alaga ng mga baboy. So 2019 up to 2020. So dito po yan siya lahat. So ang laki po nito is nasa 34 by 18 yung lawak niya po. So ganyan, papunta doon. At saka ang haba is 34. So ang laki po nito. And then 2019 po, we stop na po. Ay, 20, rather 2020 po, nag-stop na po kami mag-alaga ng baboy during the pandemic time. So ito na, napabayaan na po namin ito. At sa ngayon po, linagyan ko po ito ng apat na baboy. Actually, lima po ito sila. Pero yung isa po is hindi po dito nalagay, nandun po sa kabilang kulungan. So, ang nangyari po nito kasi, ang limang baboy ko po is nakatakas sa kanilang kulungan. Nasira po ang kanilang kulungan o yung pintuan nila, nasira po nila, kaya nilagay ko muna dito pansamantala. So, sa ngayon po, nandito po sila. As what I observed po, mas maganda po nandito sila ngayon kasi nga po, magagawa nila ang gusto nilang gawin. Yung paghukay dito sa lupa. So, the initial plan ko po talaga nito, sana no, ay gagawin ko rin to kulungan. So, as of this moment po, for the meantime lang talaga, nandito yung aking apat na baboy. So, ang mangyari po dito in the future, gagawin ko po itong tatlong kwarto po. So, dito po, maging tatlong kwarto na po ito. Kasi po, sa ngayon po, ito po talaga ay isang buong kulungan. Wala po itong kahati. Maliban na po dito na meron pong mga manok na nandito po sa loob, nandito sa kulungan. Okay. At saka po, yan po, yung nakaangat na yan, actually that is pool po iyan. Diyan po noon naliligo ang aming mga baboy sa dyan po. Actually, ang laman nito noon is umaabot po ito ng hanggang 30 heads ang nandito. Linalagay namin dito is 20 to 27 up to 30 heads po ang nilalagay namin dito noon. So talagang malaki po ito na kulungan ng baboy. So hopefully po by sooner or later po, magagawan po ko to ng video na re-renovate ko na po ito at ipapakita ko sa inyo kung ano po ang mangyayari nito. So just stay lang po kayo kung ano po ang latest update nito in the near future. And hopefully malagyan ko po rin ito ng mga biik.
So mga kababoy, kung gusto niyo po mag-alaga, I will just give you, mga kababoy, no, kung ano ang maganda at ano po ang good thing kung meron tayong babuyang walang amoy. Okay. The good thing lang po talaga na meron babuyang walang amoy po is talaga po wala pong amoy. Even our kapitbahay po, hindi po sila nagsasabi na mabaho. Talagang wala po talagang amoy pag meron ka nun. Ang hindi lang maganda nun talaga is pagkatapos po ng isang cycle po, kailangan mo pong kunin yung mga rice hull dito, ilalabas naman and then maglalagay na po ulit ng bagong rice hull. Yun lang po ang kagandahan nun. At yun lang din yung ang kahirapan nun. And then of course, wala talagang amoy yung ating baboy. Maganda rin po yung karne niya. In fairness po noon ha, no, nung nag-alaga kami noon, talaga maraming feedback na mas maganda ang karne ng baboyang walang amoy kasi nga po they are in their natural habitat po, yung ganon. Kasi nga po, yung ating mga baboy, as far as we know, na talaga po ay nagbubungkal sila. Yun po ang kanilang lang ginagawa talaga. So as of this moment po, as what I've saw in my apat po na mga baboy nandito, actually hindi pa po sila umabot dito ng isang linggo. Actually bago lang po sila dito linipat kasi nga nung nasira na yung aking kulungan, dito ko po sila nilagay. So titingnan natin mga kababoy kung ano pa talaga mangyayari sa apat na baboy nandito. Actually meron doong isa, titingnan din natin kung ano ba yung kalagayan niya. As what I'm saw right now mga kababoy, no, mas maganda po ang kanilang physical conditions. They are relaxed. And then magagawa nila ang gusto nilang gawin dito sa loob kasi nga malaki, tapos sila lang yung nandito at naghuhukay po sila dito sa lupa. Yun po ang kagandahan. Actually mga kababoy, meron pa doon, oh. Meron dong something na medyo basa. Mas maganda yun sa kanila kasi nga they can go whatever they want there po. So sa ngayon, hindi ko muna yan nilalagyan, hindi ko pa nilinisan. Tapos linipat ko po yung kanilang tubig nandun na po sa taas para doon po is magkaroon na sila ng tubig at saka aakyat na lang sila. By the way mga kababoy, lalagay ko po yan ng hagdanan kasi nga medyo mataas. Hindi kaya nilang akyatin maliban lang doon sa iba na talagang nagpupursige na umakyat, so makaakyat sila. So hopefully po, malagyan ko po yan ng konting hagdanan para makaakyat to ng ating mga baboy. Yan lamang po mga kababoy ang ating update sa araw na ito. Maraming salamat po mga kababoy. Happy farming po sa ating lahat.